The legendary Z-shot by Efren. Eto na po, panoorin natin. Dinipensa, kaso nakita. Ayan, tinira ni Efren. Kaso bumangga sa 9, nag-alanganin yung prepare dito, sunod sa 3. Walang problema. Ayan, ito lang po. Tira 4 ngayon. Ayun. Nasobran sa lakas. Sayang naman. Hindi nabangga sa size. Kaya nagdesisyon si Efren na idepensa. Kaso napasok yung 8. Ano? <laughs> Sumakit yung likod ko. Ayan, napasaya yung dayo. Grabe, ito na yun. 1, 2, 3. Ano? Grabihay naman yan. Yung kalaban, pumalakpak na. Grabe. Ayan, napamangha talaga yung mga foreigner dyan. Ano? Ginanon lang ni Tatay Efren. Ayan. Last ball na po. Konsidipit na yung kalaban po, si Strickland. Strickland, tinalo. Muntikan na, grabe yung Z-shot na yon. Ano?